Magandang gabi sa inyong lahat, ano? Ah, ako po yung lagi niyang kinukulit noon. Kasi sayang, sabi ko, kasi dati po yung, ano ba yun, yung D X N ba yun? Nagtiyaga po ako uminom ng uminom niyan. Pero hindi po talaga ako gumaling. Sa totoo lang po, meron na akong laging dalang balabal. Kasi nga, pag natamaan ako ng hangin o yung, yung lamig, eh, masakit po, masakit ang ulo ko, masakit lahat yan, masakit kumikirot, lahat po yan. Masakit po ang mga kamay ko, yung ganito ko, masakit po talaga, grabe. Hindi ako makapagwalis, hindi ako makapaghugas man lang ng pinggan, ganyan. Pero awa ng Diyos, yung paunti-unti lang pong bili ko. Kasi nung una, hindi po ako naniniwala. Oh, hindi po talaga ako naniniwala sa kanya kasi imposible, kape lang. Sabi niya pati yung bilbil ko daw matatanggal. Oo. Eh dati po kasi itong bilbil ko, mas mataas ito kaysa dito. Ay ngayon po, napansin ko nung una po, yung akin pong ano, siko, hindi po talaga ako na nakakawalis o nakakalaba. Basta hindi na po ako nakakaganon. Kaya nagpapalaba na po ako. Di, sa tuwing linggo po, nagpapalaba ako tatlong daan ng tatlong daan ang, ang palaba. Di, sabi ko, nung nakaramdam ako ng ginhawa, siguro mga one month akong umiinom ng, minsan hindi, minsan iinom, nawala na yung masakit ko. Kaya, sabi ko sa kanya, sabi ko doon sa naglalaba ko, te, huwag ka na maglaba sa akin sa susunod ha. Sabi ko ganon. Kasi, ano na lang, naisip ko yung, yung three hundred ko, bibili ko na ng kape. <laughs> Yun na po ang ginawa ko mula noon hanggang ngayon. Kahit po ako maglaba, yung daliri ko hindi na po nagmamaga. Oh. At saka yung aking tuhod, kasi po ang amin ay fourth floor, wala pong elevator sa amin. Pag ako po'y bumaba ng hagdan, siguro inaabot ako ng kalahating oras bago ako maka, makalabas sa aming building. Kasi ang taas. At kung ako po'y ano ay nangunguyapit <laughs> ako sa, sa pagbaba. Kasi ang sakit ng aking mga tuhod, pati mga paa ko. Pero ngayon po, tingnan nyo, <laughs> naka-high heel po ako ng five inches.
At yung pong aming hagdan, pataas ay nakakaya ko ng takbuhin. Kaya nga, yung aking anak na dalaga, dati galit na galit yan sa akin. Kasi sabi niya, ano, ang bagal-bagal mo, Mi. Sabi niya sa akin, bilisan mo. Tapos ang bandang huli, sabi ko, tingnan mo, may napansin ka ba nak sa akin? Sabi niya, oo nga, Mi. Marunong na akong lumakad ng mabilis. Sabi ko, oo nga, yun nga ang napansin ko. <laughs> Kaya marami po akong karamdaman noon. Tapos nitong bandang huli po, kasi mahigit pong fifteen years pong dinala ang karamdaman na yan. Pati yung, yung pong, pag nakikipag-usap ako, ganyan, akala nung mga kapitbahay ko, salbahe ako. Oo. Kasi hindi po ako kwento ng kwento. Kung ako po'y kinikwentuhan, tango lang po ako ng tango. Kasi nanginginig po ako. Nginig nanginig ako niyan. Kaya hindi po ako nagsasalita. Pero mula noon, tingnan mo, siguro sobra na ang daldal. <laughs> Sobra na po siguro ang daldal ko. Pero sa totoo lang po, yung kape lang po. At saka nitong bandang huli, ang napansin ko, kasi mahigit po akong fifteen years na nakalutang. Ang pakiramdam ko nakalutang. Yung akin pong paningin. Kaya parang lagi ako, lagi ka, ano ba ako, high blood ba ako? O ano ba ako? Sabi ko, normal naman lahat, normal, bakit ganito? Pero ngayon po, nawala na yun, normal na yung paningin ko. <laughs> Lahat po yun, maayos na. Yan lang po ang aking karanasan na sa buong buhay ko hanggang ngayon, hanggang nabubuhay ako, pasasalamatan ko po yung kaping yun. Kasi dati po, yung aking kamay, hindi ko na po maiganyan. Kasi dito po, oh, masakit. Pagkatapos may mayroon po diyang gumuguhit, tumutusok dito. Yeah. Hindi ko po yan naaangat na ganyan. Kaya nga sabi nung aming kamag-anak na albularyo, isabi niya, anong nangyari sa'yo? Mapaparalitiko ka. Sabi niya, kasi wala na po akong pulso sa ganito. Nandito na.
Pulso?
Opo. Kaya sabi ko, habang ako'y nabubuhay, magpapasalamat ako sa kape at sa Diyos. Salamat po sa kape at sa, sa gumawa nito. <laughs> Salamat. Salamat po.